Ilang taon na yan?
Tatatlo na.
3 taon. Aba.
Bali
Ano pang braso?
Ito, balikat ko.
Ito. Yung balikat. Tingnan ko daw.
Apat na naghilot niyan.
Apat.
Apat.
Sa'yo yata may naglalaro.
Akin?
Kanan sa likod.
Tiga-tigasan ng hilot sa'yo.
Taga doon lang sa amin. Aray, sakit.
Taga doon sa inyo.
Aray, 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 aray.
Maliit na yan.
Ano naman sa'yo, nababali naman.
Masama ang galit sa akin yung nabali. <laughs>
4 na taon. Hindi mo hinusto mga 5. Yung hindi na naiangat, ano?
Natitiis ko pa eh. Ngayon parang masakit na lalo eh.
Ngayon, hindi na makatiis.
Oo, masakit na. Yan, hindi. Ay, grabe naman. Pwede biyahe yan tayo. Biyahe pa niya.
Ay, oo naman. Naman di pa pwede biyahe.
Mapasukan naman namin.
Hindi nakaganito naman. Huwag lang mababasa. 5 na, tatlo humilot.
Apat na naghilot.
4.
Magtatatlong taon na ngayon yan.
Panlima pala ako.
Ang lima ka na.
<laughs>
Pag di pa rin nawala yan,
Ayan, di ba? Mapapadami pa pala ako.
papaputol ko ngayon.
Tagal?
Yeah. Mapapadami pa pala ako. Magiging panlima, no?
Hoy, ini, sinabi ko daw yung kay ano, kay ID sa
Magiging panlima.
Aray, aray, yan masakit sa akin. Ayan.
Yeah. Ito, kulit na ako na.
Ah.
Yeah.
Ay, ay, sakit.
Diretso. Ha? Oh, hindi. Sa ito mo na pagkatiis-tiis na.
Ah.
Oh. Diretso ka pa. Diretso mo lang.
Ah.
Masakit.
Mm.
Hindi ko maramdam eh.
<laughs> Hindi mo iyo. Hindi naman iyo to eh.
<laughs> Hindi ba ayaw yan?
<laughs>
Oo naman.
Katawan ko to eh.
Taas siya ng uric acid.
Ah!
Hindi.
Anong hindi?
Ko eh.
Buti kaya kung gulo ka sa laboratory.
Diretso katawan.
Kung ano yung naglalakad.
Hindi naman pataas yung uric ano, 12 lang.
Diretso lang ha. Ah! Tiis talaga. Ano ko ito?
Wala na, hindi na kaya tayo, no?
Ha?
Hindi na kaya, no?
Sino may sabi? Ganito. Hindi, baba.
Sumunod ka kasi.
Tumayo ka, gento.
Baba, yan.
Gento.
Gento, gento.
Huwag mo titigas ha. Diretso katawan. Huwag mo titigas.
Ah! Yung buto ko yata lalabas.
Yun, hindi maganda.
<laughs>
Lumabas ang uso mo.
Lumabas ang usok.
Magnanay nga talaga.
Kaya pinasakit ang mga singit-singit nyo eh. Ayan.
Ako'y kusinera, nagluluto ako sa kantin.
Ha?
Bakit singit ang sumakit sa akin?
Eh, nakakapagtaka nga no.
Dapat ikamay o ano?
Kamay.
Huwebes, Biyernes, Sabado. 5 araw na ako hindi nakaluto.
Tigas na tayo, no? Tagal na kasi. Hayaan ko lang.
Pag galing niya, kita mo yung buto mo nasa nguso mo. Magaling na yun. Anong pulutan niyo kagabi?
Ang lamang yan. Aray! Pato, nay.
Tsaka papaitan.
Opo.
Ang gagawin mo pa
Ay.
Ano?
Ah.
Ah, binayaran niyo lahat. Ay, oo na. Pinuntahan mo pa sa Timaw?
Diretso.
Ano ba yun ang bayan? Sabi ni Rerin eh. Sino nandun? Yung Ma'am Jeff.
Tigas. Ano ba?
Hindi ka maliligo ng isang linggo.
Isang buwan.
Pabor sa akin yan.
Hindi man halata.
Ligo ko lang dyan. Araw-araw, 3 times a day ako maligo.
Hindi nga nahalata eh. Naliligo ka pa pala?
Siyempre.
Baka nagbabasa ka lang ng buhok.
Tataka nga ako, hindi nawawala yung itim sa mukha ko. Kaya ito nang hilamos ko.
Itim.
Sadyang kulay yan.
Oo, hindi pa rin pumuputi yung mukha ko.
Tunay kang Pinoy.
Alam mo kaya nagtatricycle ka.
Oo na.
Mm.
Kaya hindi talaga puputi ang mukha mo yung paspas ng init ng gano'n.
Ano yan? Pati kamay mo yan, masakit.
Pati kamay.
Ayan, bago nga lang talaga. Ang gasgas ng ano paa niya.
Yun ang ano niya siguro, tinanto pa niya.
Iangat mo na. Ay, Diyos ko po.
Balik din. Ay, bugbog lang yan. Ganyanin mo.
Parang sakit.
Masakit? Naku po, pilay na yan.
Yan mo yung ugat,
Pilay yan.
May ipit lang.
labasan na.
Pagka nagagalaw mo yung daliri mo, yan, walang pilay yan.
Dito lang.
Pero pag hindi mo magalaw, pilay yan.
Braso. Ingat kasi ba? Ingat ka. Ingat ka.
Doble ingat ka talaga pag aakyat ka.
Braso.
Doble ingat ka talaga. Nangyari na sa akin yan, di ako nakahinga eh.
Ako, nangyari sa akin, sa kapatid ko, nahayaan lang ako ng magpanang bubong.
Damay pa.
Pag ng bumulong ng bubong. Sa baba na ako pinulong. Kaso nga lang, nakatumbling ako.
Mataas pa nga yung hinulugan ko eh. Ito, baluktot to. Ang ganyan yan oh.
Ha? Hindi ka ba kumakain? Kumain na nga.
Ito, baluktot to. 8.
Ay, oo nga naman.
Buti na lang mama ko marunong maghilot.
Nahulog din.
Oo.
Tagal ka na palang mamamatay, no?
Bata-bata pa ako nun. Hmm? Bata-bata pa ako nun. 8 to eh. Naibuti nga, naibalik to eh.
9 na.
Maybe.
9 na. <laughs>
Hindi 11. <laughs> Malapit na siya sa 13.
Ano, sa 13 daw ako, <laughs> wala pa eh. Ah, sakit. Tigas na tayo, no? Ah, pwede, kaya tigas ng katawan ko.
Gamit-gamitin mo kasi yan.
Wala na nga magamit eh.
Ganyan-ganyan mo. Hindi lang puro ganyan. Kaya tigas na yun. <laughs> Puro ka ganyan eh. Never ka. Tuluyan mo na tayo. <laughs>
Wala, hindi nakakapaghanap buhay ang tao eh.
Hindi ako talaga sa akin to eh.
Pwede naman kung susuportahan ka, no?
Oo, oh, portado ka yan ni Jem.
Ah, ah.
Kung sa akin yan, ay didiretso. Pak! Oh, lagutok talaga yan.
<laughs>
<laughs> Masahe na kami ni Mama pa uwi. <laughs> Bahala ka na sa buhay mo. <laughs> Sabi na namin kay Kuya Michael eh.
Daya to ah.
Hindi ka na makagalaw.
Iniwan-iwan ako.
<laughs>
Ah! Parang may tumusok sa buto ko. Ah!
Pabalik ko.
Sakit na eh. Hindi ko ramdam eh.
Sa akin yun, napakasakit ganun.
Yun.
Ako, hindi na.
Kala ko Nanay Laila, natataan.
Nabuo na yata yun.
Para naman yung aswang.
Kagabi-gabi naman eh.
Sige, taas.
Loob.
Hindi, sa cellphone.
Nagkalaman na yata.
Taas mo.
Nagkalaman na yata ito.
Paanak ko.
Baba.
Ba't nagkaroon ng nanay? Hindi siya.
Taas.
Ha?
Taas.
Ay.
Baba.
Walang lakas.
Baba. Taas.
Taas.
Sige, taas.
Ano ba yun?
Baba.
Ah.
Sige, taas.
Ano?
Ah, sige na. Baba.
Lagi ko makita ng Laila. Hindi pwede adobo.
Tigas na loob mo. Taas. Baba. Taas. Baba. Dito. Taas. Baba. Taas. Baba.
Pasado ka na.
Ako nagkakaroon ng
Mamalengke ka ba dyan?
Makakaluto ba ako? Tanga ka.
Tangina ko
Okay.
Ba't di ka marunong magluto?
Ulit.
Ba hindi. Ganito.
Dapat marunong ka magluto dyan para pag wala si nanay.
Ikot. Ikot.
Si Tintin nag-adobo.
Sige.
Adobong inasukalan.
Sige, ikot. Ikot. Sige.
Nagbago ka pa.
Sige. Sige. Ulit.
Pinagtimpla ko ng gatas.
Tumutunog oh.
Okay na, okay na.
Nakatatlong banli na ng tubig. Matamis pa rin.
Hindi naglaman na.
Naglaman na no. Kaya nga sobrang sakit eh. Baka nga matunaw yung laman yan.
Yeah,
Di pasubsob mo sa ano.
Gusto mo matunaw?
Laman na yun eh. Tagal na kasi.
Ano, balik.
Hmm?
Balik na. Angat. Ikot. Sige, ikot. Sige. Ikot.
Mga ano ng antibiotics ang tawag
Ah.
Sige, ikot.
Yung saan?
Balik.
Pala yung
May antibiotics yung bali.
Balik. Sige. Sige ba? Sipat.
Parang ano, parang Lupera din yun.
Ano lang.
Yung nagbigay ng mahal yung mga pera ng isang iba talaga. Pero wala na yung reseta. Hindi na ako bibilan nun. Expired na eh. Saan ako nakabili nun? Sa Rio. Pag bibilan kayo doon, dadaan tayo sa Rio.
Sa pharmacy.
Wala akong reseta kundi.
Okay, ay, okay na.